Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Isang gabi, iniwan ako ng mama ko sa bahay ng isang lolang matagal ko nang hindi nakikita. Akala ko simpleng probinsya lang yon, pero nung hating gabi, may kumatok sa pinto. At mula doon, hindi na ako kailanman naging pareho. Anong madilim na lihim ang itinago ni Lola sa mahabang panahon? Sino ang batang babae sa lumang litrato na kamukha ko? At bakit parang ako ang talagang hinahanap sa gabing yon? Kung gusto mong malaman ang buong istorya at ang nakakakilabot na lihim na bumago sa aking puso, panoorin mo ang video na to hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase na mga kwentong puno ng misteryo, damdamin, at mga lihim na nakaraan, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment ang iyong saloobin o suggestion sa susunod nating kwento. Isang gabi kasama si Lola, lihim na bumago sa aking puso. 9:00 ng gabi. Tahimik ang paligid. Tanging ang huni ng kuliglig at hampas na hangin sa mga dahon ng saging ang maririnig. Pero sa loob ng bahay ni Lola, may kakaibang lamig. "Anak, dito ka muna matulog kay Lola ha." Bulong ni Mama bago siya umalis papuntang Manila. Iniwan niya ako sa isang baryo sa Quezon. Isang lugar na hindi ko pa nararating kahit kailan. Si Lola Felisa, tahimik, may matalim na titig. At palaging nakaitim. Sa bawat paglakad niya, tila ba may kasunod siyang alaala ng nakaraan. "Huwag kang lalabas kapag lagpas 10:00 na ng gabi," paalala ni Lola, habang pinapahid ang langis sa kanyang binti. "Dito sa lugar na to, may mga aninong matagal nang hindi matahimik." Natawa ako sa sinabi niya. Pero may kung anong gumapang sa batok ko. Parang malamig na daliri. Lumipas ang ilang oras. Nakahiga ako sa banig sa sahig, katabi ng lumang aparador na puno ng ukit ng mga ibon at ahas. Nang biglang, creak, bumukas ang bintana. Walang hangin. Pero gumalaw ito. "Lola!" Bulong ko. Tahimik. Wala si Lola sa kama. Tumayo ako. Lumakad papalapit sa kusina. Madilim. Amoy insenso. Sa liwanag ng buwan, nakita ko si Lola sa likod bahay. May hawak siyang palaspas. At parang may sinasambit na dasal. "Mangyaring lumisan na kayo. Hindi na kayo sa kanya," mahina niyang bigkas. Saka niya isinaboy ang asin sa hangin. Natigilan ako. Bakit ganito si Lola? At sino ang tinutukoy niyang kanya? Kinabukasan, tahimik si Lola. Parang walang nangyari. Pero may mga sugat ang kanyang mga braso. Parang kalmot. "Naglinis lang ako sa likod bahay," aniya. Pero may bakas ng takot sa kanyang mga mata. Mula noon, bawat gabi, may naririnig akong yabag sa kisame. Parang may naglalakad. Minsan, may boses. "Felisa, ibalik mo siya." Hindi ako makatulog. Hindi ako makagalaw. At tuwing titignan ko si Lola, parang siya rin ay ginigising ng bangungot. Isang gabi, habang umulan na malakas, napansin kong bukas ang lumang baul ni Lola.
Lumapit ako. Dahan-dahan. At sa loob, may lumang larawan. Isang babae, kasing edad ko. Kamukha ko. At sa likod ng larawan, nakasulat ang mga salitang, "Isang gabi lang dapat, pero hindi siya bumalik." Biglang kumulog. At mula sa labas ng bahay, may kumakatok. Tok, tok, tok. "Felisa, ibalik mo ang anak ko." Dahan-dahan akong umatras mula sa baul. Hindi ko alam kung malamig lang ang hangin o may humawak talaga sa batok ko. Napalingon ako sa pinto. Bukas na ito. Si Lola, nakatayo sa harapan. Basang-basa ng ulan. Hawak ang isang kandila na nanginginig sa liwanag. "Huwag kang lalapit sa kanya," bulong niya sa akin, habang nakatitig sa madilim na pasilyo. Kung sino man ang nasa labas, hindi siya nabibilang dito. Pero Lola, sino siya? Sino ang hinahanap niya? Tanong ko, nanginginig ang boses ko. Hindi sumagot si Lola. Bagkus, tumalikod siya at binuksan ang lumang aparador. Mula roon, kinuha niya ang isang puting tela at isang palayok na may ukit na mga simbolo. "Anak, ngayon mo lang malalaman ang totoo," sabi niya habang binubuksan ang takip ng palayok. Lumabas ang usok. Amoy kamanyang. Mabigat sa dibdib. Ang batang babae sa litrato ay hindi lang basta kamukha mo. Kambal mo siya. At noong kayo'y sanggol pa, may isang nilalang na nais kayong kunin. Nanigas ang buo kong katawan. "Lola, anong ibig mong sabihin? Kambal?" Sagot niya habang inilalagay ang tela sa sahig at inaayos ang mga dahon ng lagundi sa paligid. Pero isang gabi, habang ako'y nagbabantay sa inyo, may isang nilalang na lumitaw sa ilalim ng puno ng balit. Isang engkanto. Isang diwata na itinakwil sa kanyang kaharian. Kinuha niya ang isa sa inyo. Pero hindi siya lubos na nakalayo. Bago siya makaalis, isinumpa ko siya. Sa labas, patuloy ang pag-ulan. Ngunit may nararamdaman akong presensyang dumarami. Parang may mga matang nakamasid sa amin. "Lola, ibig mong sabihin, ang kumakatok sa pinto?" Mahina, mabigat, puno ng lungkot ang kanyang boses. Siya ang ina na engkantadang iyon. At ngayon, bumalik siya para kunin ka. Napalingon ako sa bintana. Isang anino ang dumaan. Pahapyaw. Mabilis. At may dalang malakas na hangin. Lumapit si Lola sa akin. Itinapal ang langis sa noo ko. "Huwag kang matatakot, apo. Hangga't ako'y buhay, hindi ka nila makukuha." Pero biglang, tumigil ang ulan. Tumahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Tumingin ako kay Lola. Nanlaki ang mga mata niya. At sa kanyang likuran, may isang batang babae. Nakayuko. Nakaputi. At mahaba ang buhok. Dahan-dahang tumingala ang bata. At sa kanyang mga mata, nakita ko ang sarili ko. Ngunit hindi siya ako. Hindi siya buhay. "Felisa," bulong ng bata. "Ipinangako mong ibabalik mo ako."
Hindi ko kayang ibalik ang isang buhay kapalit ng isa pa. Mahina ngunit matatag na tugon ni Lola. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang pinanghahawakan ang palaspas na tila nanlalambot sa bigat ng mga taon at pangakong matagal nang tinutupad. Ang batang babae, ang anino ng aking kambal, tumapak sa loob ng bahay na para bang hindi siya tinatabla ng dasal ni Lola. Ang bawat hakbang niya, nagpapabigat sa hangin. Parang may hinahanap siyang matagal nang nawala. Parang gutom na matagal nang hindi napapawi. Hindi ako galit, bulong ng anino. Pero matagal na akong nag-isa. At siya, siya ang dahilan. Tumingin siya kay Lola. Hindi ko siya pinili. Sagot ni Lola. Namumuo ang luha sa kanyang mga mata. Pinrotektahan ko lang ang natitirang buhay. Ngunit ngayon, tumitig ang anino sa akin. Naglakad palapit. Hanggang sa ilang dangkal na lang ang layo niya sa akin. Ako ba? Wala na akong karapatang makasama siya? Hindi ako makapagsalita. Hindi ko maipaliwanag. Pero naramdaman kong hindi siya masama. Hindi siya nagalit. Hindi siya nanakot. Kundi nagtanong lang. Tulad ko, nagtataka rin siya. Tumulo ang luha sa pisngi ni Lola. Hinawakan niya ang aking kamay. At kung pwede kong ibalik ang lahat, gagawin ko. Pero huli na ba ang lahat? Tumingin ang anino sa akin. Tila may dalang lamig, pero hindi na kasing bigat ng una. Sa unang pagkakataon, ngumiti siya. Payapa. Malungkot. Ngunit may tinatanggap. Salamat. Bulong niya. Bago siya tumalikod. Unti-unting naglaho sa liwanag ng kandila. At sa labas ng bahay, pumailanlang ang isang malamig na hangin. Kasabay ng pagbalik ng ulan. Tahimik si Lola. Tahimik ang gabi. Pero sa aking puso, isang lihim ang humugis ng bagong tanong. Kung hindi ako ang kinuha noon, bakit parang ako ang hinahanap pa rin hanggang ngayon? Sa likod ng lumang aparador, may narinig akong munting lagitik. Parang may kumakatok muli. Muli kong nilingon ang aparador. Tahimik. Pero ang puso ko, kumakabog pa rin. Hindi sa takot, kundi sa bigat ng katotohanang kakaiba sa lahat ng narinig ko. Lumapit si Lola. Maingat niyang isinara ang baul. At marahang itinakip ang puting tela sa larawan ng kambal kong noon ko lang nakilala. May mga lihim tayong hindi laging kailangang ipaliwanag. Pero kailangan nating respetuhin. Sabi niya habang pinupunasan ang kanyang mga mata. Niyakap ko si Lola. Mahigpit. Ramdam ko ang tibok ng kanyang puso. Matatag pa rin. Sa kabila ng taon na pananahimik. At sa kabila ng gabi na muling pagkaharap sa nakaraan. Lumipas ang gabi. Tahimik ang langit. Puno ng bituin. Ang ulan ay tila ba huminto para makinig. At sa pagdampi ng hangin mula sa bukas na bintana, narinig ko ang huling bulong. Salamat, et. Isang bulong na walang hinanakit.
Walang galit, kundi puno ng kapayapaan. Kinabukasan, maaliwalas ang umaga. Nagluto si Lola ng champorado. At habang sabay kaming kumakain, ngumiti siya sa akin. "Anak, may mga gabi talagang hindi natin malilimutan," sabi niya. "Pero minsan, ang pinakamasakit, ang siya ring magbubukas ng puso natin sa mas malalim na pagmamahal." Tumingin ako sa paligid ng lumang bahay, sa mga basag na larawan, sa lumang sahig na may tunog, sa amoy ng insenso at halamang gamot. At alam ko, mula sa gabing iyon, hindi na ako katulad ng dati. Dahil minsan sa buhay ko, isang gabi kasama si Lola ang bumago ng puso ko magpakailanman.